Excited ako guys kasi dati kapag ini-invite nila ako, hindi ako sumasama dahil nga sa, sa dumarami yung uh, cases dito sa amin. Eh ngayon, medyo okay na, bumaba na yung cases kaya pinayagan na ako ng asawa ko. Siya nga pala guys yung pupuntahan ko ngayon, isa kong kaibigan, buntis kasi siya ng five months. Ngayon magkaroon siya ng party para sa gender reveal, yun yung tinatawag. Hindi ko yan na-experience sa Pinas, dito ko lang na-experience yan. Okay, by the way, uh, excited ako kasi pumayag na yung asawa ko. Kaya siya pumayag dahil nga sa, eh, alam niya medyo safe na ng konti at naturukan na rin siya ng vaccine. Kaya pinayagan na niya ako. Last time kasi nung December, nagkaroon ng party yung mga Filipino ano rito, groups. Uh, in-invite nila ako. Kaso hindi talaga ako pinayagan. At saka nagkataon din may trip kami nung time na yon. Kaya sabi ko next time na lang ulit. Ngayon, sobrang excited ko guys kasi bang naka, makakasama ko ulit yung mga friends ko. Five months na kasi hindi ko sila nakikita. So ito na naman yung pagkakataon na makakas- makakasama ko sila ulit. Okay? Siya nga pala guys, huwag kayong bumitaw kasi gusto ko rin i-share sa inyo yung uh, aming mga gagawing happenings mamaya doon sa bahay ng friend ko. Okay? Uh, magagayak lang ako ngayon guys at promise ah, huwag kayong bumitaw dyan. So ayan guys, naka-ready na ako, nagpe-prepare na ako ng sarili ko. Ayan, excited na. Excited na akong umalis. Wala akong kasama, ako lang mag-isa. Kasi hindi sila pwedeng sumama. Ayan, okay na ba? Okay na ba ako? <laughs> Ayan. So, yun lang guys. See you later ha. Dahil paalis na ako. Mga thirty minutes drive ako papunta doon sa kaibigan ko. Okay? See you later!
Summer, what's up? I'm outie. Why? I know you don't like to lose, but what?
Nauna ka sana, no?
No! I just want a house across the street.
Kung ano, kung
Now we can have pose-offs every day. Later, skaters!
isang tayo. Eight months na ako. Pala, kahit akong lumaki pa siya.
Jazz, gusto mo ng sauce?
Diba?
Mm,
Another perfect day for the beach.
Panibago na naman, tambay na naman pag ano.
Let's get going. I'm not waiting all day for Bar
Kaya ang ayaw ko sa
Tama na yan.
Five.
Tama na yan.
Ayaw ko naman yung sa Wala
Wait, let's talk more sounding.
Ako na magdadala.
Ako na
What is Gross!
Gusto mo ng ano?
Get off me!
Gusto ko i-try to.
Calm down, everyone. It's just rain.
Big sauce.
Hmm?
Big sauce.
Ano yan, bilang?
Nag-vaccine ka na sa COVID?
Ayan, marami nang bisita.
Ang second movie.
Sabi nga nila. Sabi ng nurse.
Na kita mo yung dugo.
Wala akong naramdaman siya ako.
Talagang
Sweater, Skip.
I mean, yung sabi nila may reaction.
What's for?
Hindi nagpa-vaccine ka ba?
Kayo mo Oo, oo, oo. Hindi pa. Ayoko.
Oh.
Ayaw talaga.
Ako nagpa-vaccine na kami.
O ano
Epekto sa'yo daw. Wala naman. Okay lang.
Hold on.
Nung una ka nag-vaccine na.
Very healthy.
Pero alam mo, nagdadalawang isip ako.
Lahat
Thank you. Ayan, tayo doon.
Na, na, parang, parang sa
Hello? Bibisitahin natin si Adrian. Doon tayo magla-lunch bukas.
Buti nga at malapit lang yung school namin. Ano, nakikita ko, eh, malapit sa Costco yung Pinecrest, di ba?
Sige. Castillo Hindi dapat si Mister Noche yung analog
Ah, yun yung Sloan. Pero sa amin, sa likod kami ng ng Costco yung Pine Car.
Nalunod sa sabaw, tita. Ano, nagpakasarap.
Talaga? Oo. Hindi nakikita, yun nga, yung Pine nakikita ko pumunta akong Costco.
Malapit lang sa amin.
You better prepare
Malapit lang.
Malapit lang.
Malapit na lang pala sa amin, doon na sa likod.
Oh, ah.
Ang tawag dito.
Ayaw nga niya dito.
Five minutes lang ang paglalakarin ng school nila sa Pine
Ayaw niya.
Ang ba, iba nila sa abang na. Dito doon kami sa, um, madami, ang dami estudyante. Ang dami nila mga, ang dami nilang mga Hawakan ko
Kinain.
Melissa will pop the first balloon.
Yan, mag-umpisa na yung kanilang gender reveal.
I don't know. Hold on.
Kaya panoorin natin.
Let's see if that's the... Hold on.
Girl! Boy! Boy! Boy!
Girl!
Boy!
Go! Go! Oh my God! <laughs> You
Mapurol yata yan ah.
Do it na!
Tama at ang perfect kaya ang dahilan kung ba't wala kang trabaho ngayon.
Pwede na.
What? Ano, anong nangyari?
It's a mix, so that's boy and girl. I don't know. <laughs> One. Bakla?
Another one daw, ayun.
Let's see. I'm so nervous kaya.
Gawa naman eh.
Okay.
Oh! Wala pa rin?
Wala pa rin. One more!
May...
Alam, babae ito, nahulog. Hold on. So, this is the final one. Come here, Melissa and Shane. Hold it here.
Adi, anong nangyari sa'yo?
Kinabahan ako. Let's see what's the gender of the baby.
Hindi, hindi. Nag-isip ng trabaho. Pero pinag-sailing ako.
Twins, guys.
<laughs> Kinakabahan ako.
Twins. Takot.
I don't know. Hold on.
Boy yan, boy.
Huh? You hold it here na. You hold it. Wait.
Natatakot na si Shane.
Lahat hindi humihinga.
Ayaw nang humawak.
Hold on.
Relax.
Uy, grabe ka ba ko? <laughs> I'm nervous.
Go on!
Okay, ready?
Go!
Woo! Oh my God.
Go!
One, two. Nag-shake ako. <laughs> Wait lang.
Nag-shake daw siya.
One, two.
Rematch tayo. Kami ni Abby against you.
The gender of the baby is... Oh my God, it's a girl!
Ano yun, boy?
Uy, grabe siya!
Boy. Girl?
It's a girl!
Ay, girl pa rin.
Wow!
I'm a girl.
Oh my God, it's a girl!
Oh.
And
Baday. I'm a girl.
Wow! Wish come true!
Ayan. Ito pala yung result. Okay. So yun guys, kauwi ko lang. Uh, nag-enjoy kami doon sa party kanina. At sana nag-enjoy rin kayo guys sa pagsama nyo sa akin. At ngayon, nandito na ako. Hindi ko alam kung anong ginagawa ng kasama ko rito sa bahay. Kanina pa panay text kung anong oras ako uuwi. So, ayun. Uh, nagpaalam na rin ako. Hindi pa sila doon tapos na. Nagkakantahan sila. Kung hindi ako marunong kumanta, kaya sabi ko mauna na ako sa kanila. Ang saya-saya pag mamit mo uli yung mga friend mo na mga ilang buwan mo nang hindi nakakasama. Wala, puro lang kayo chismisan sa mga nangyayari sa buhay-buhay. So, yun lang guys. Nag-enjoy naman ako. At sana rin nag-enjoy rin kayo sa panonood ng video ko. Pagdating ko kanina, hinahanap ko kung nasaan yung asawa ko. Yung pala, wala pala siya rito. Umalis pala saglit. Pumunta ng grocery, may binili daw siya. Akyat naman ako ng akyat sa taas. Sabi ko, nasaan na kaya? Akala ko pinagtataguan ako. Yung pala, wala pa talaga siya. So, oh, ayan.
These are L E Ds. They don't make the incandescents anymore.
Oh, okay.
So I have to change both of them.
So, ayun. May binili pala siyang ilaw dahil napundi yung ilaw namin. Siya umalis kasi maggagawa siya ng ilaw. Papalitan yung ilaw namin. Ayan. Hindi ko na kailangan mag-hire ng gagawa dahil simple lang naman. Yung galing, oh.
Kanina pagdating ko, nung kumatok ako, sabi ko bakit walang nagbubukas? Akala ko talaga pinagtataguan ako. Dahil alam niyang pauwi ako eh, dahil katitext lang niya sa akin siguro mga thirty minutes. Yung pala, nag-text pala siya sa akin, wala na pala siya rito sa bahay. Nasa grocery na siya. So, akala ko niloloko lang ako. Hanap ako ng hanap doon sa taas kanina sa kanya. Wala, wala naman pala siya. Hinahanap ko talaga siya buong bahay. Sabi ko, nasaan kaya? Nagulat lang ako nung umuwi siya. Sabi ko, galing sa labas. Sabi niya, bumili nga daw siya ng uh, bombilya dahil napundi yung aming ilaw, yung isang ilaw na pundi. Kaya pala, yung pala yung ginagawa niya pagdating niya kanina, ayan, inasikaso na agad niya yung ilaw namin. Ganyan yung asawa ko eh, kapag merong isang bagay na, na medyo uh, nasira, ora mismo gusto niya ayusin agad. So ayun, na-surprise ako. Akala ko, ak- ak- akala ko siya ang sinurprise ko. Mali pala, ako pala ang na-surprise. Akala lang na pinagtataguan yung pala hindi. Ang galing ko mambintang, ano? Yeah, talaga.